Po.
So yan, bumi- binisita tayo ng isa sa mga followers natin dito. Ah, pinapunta ko siya dito dahil ah, gusto kong matanong, ma-interview siya kasi bihira yung mga katulad niya na nagugupit sa lalaki. Kadalasan kayo mga nagugupit sa mga babae, di ba?
Hmm, hmm.
Kumbaga yung babae talaga na may pamilya, bihira natin ma-encounter na magkameron sila ng ah, interest para maggupit sa lalaki. Bakit mo pala naisipan na maggupit sa sa lalaki?
Sa Nagkataon lang po, kasi nung pan nung ano nasabi sa'min na lilipat kami ng riles.
Mm.
Ano, nung una tahi, sa dressmaking.
Oo.
Kaso nung ano, na nakuha sa akin yung makina, parang nag-isip ako kung ano bang maigi talaga.
Mm. Ma'am, ano nga palang pangalan niyo?
Joanne po.
Ah, Joanne. Taga, taga, taga saan po kayo?
Halang po, halang.
Taga-halang talaga kayo.
Opo.
Ah, si mister mo tagahalang din.
Opo, sabungero.
Mm. <laughs> Ilan yung anak mo?
Dalawa lang po.
Parehas lalaki.
Opo.
So, yan nakita nakita ko siya nag-message siya sa akin sa Facebook. Ah, na, nag ah, nagbati lang na na followers daw niya ako. So natutuwa ako kasi mm, na-appreciate ko kaya pinapunta ko rito para tanungin kasi siyempre bihira talaga yung mga ganito.
Lagi ko kayo pinapanood.
Ano yung kumbaga parang siyempre kung iisipin natin mas okay sa babae dahil babae ka eh. Kasi yung si misis nga nagre-reband din siya.
Opo.
Ah, nahihirapan siya gumupit sa lalaki. Pero ikaw ma- marunong ka nang gumupit sa lalaki.
Marunong lang po, pero yung magaling hindi pa.
Mm. Na, nakakatuwa naman.
Ah.
Sarili niyo ng bahay yung sa kanya.
Yun nga po magip ng riles.
Ay, mahagip na release.
Oo.
Marirelocate kayo.
Oo, kaya ko po pinursue.
Ay, nung time na pandemic, nagse-service ka na sa babae.
Wala, zero.
Zero, zero knowledge ka. Tapos sa lalaki.
Oo, nangihila ako dun ng mga bata na ano, "Uy tara gupitan kita."
Ah,
Ayun, hanggang sa paunti-unting basic-basic nakukuha din.
ah, ilang taon ka na ngayon?
33.
Ah, 33. Tapos si mister mo ng trabaho niya?
Ano, barangay tanod sa Halang, 'tsaka ano sa sabungan.
Ah, ay okay. So na natutuwa ako sa iyo kasi gusto kong ma, ma hin- ah, gusto gusto ko maki, ma, ma-interview ka, makapasyal ka dito.
Oo nga po, eh. Si Sir Owen inano ko, eh.
Ano talaga yung ano talaga yung gusto mo para sa pamilya mo, yung yung ah, pangarap mo para sa kanila?
Ano po yung eto po kaya ko kaya ko
Mapatanggal nga po.
Mhm.
pinipursige 'to, kasi yung mga anak ko makikita ko yung kunyari may gugupitan ka, nasa bahay pa rin ako 'di kaya na kasama ko pa rin mga anak
Ma, ang sarado
Oo.
ko.
eh.
Ayun, oo. Ta- Yung baka parang kasama mo sila, hindi ka maka mapahiwalay sa kanila habang naghahanap buhay ka.
Oo, iba po yung alaga ng ina, iba yung ano na hindi kasi kung mapapalipat kami mag-a-apply ka, gigising ka ng 4:00, Ay iiwan mo sila, eh, hindi mo naman alam ang mga kasama mo sa ano.
Mm. Mm. Ang unang chat niya sa akin mga kabarbero, nanghihingi sa akin ng barber chair. So anong gusto mo talaga?
Nakukuha talaga sa dasal, opo.
Barber chair talaga ang gusto mo?
Barber's chair sir, kasi nung lumapit ako sa DOLE, ang mahal daw, hindi daw kaya.
Mm. Siya yung babae na gusto, barber, barber chair ang gusto. So meron tayong pinaglumaan na barber chair, ginamit ko na ito noon pa.
Opo, kahit ganyan.
Nung nag-uumpisa ako mag-vlog, kaya ibibigay ko na sa kanya. Nandito sa tabi.
Ah, thank you po. Ah, ah, thank you po.
Niready ko na yan, oh. Sa'yo na yan, yung barber chair na yan. Ginamit ko yan na nag-uumpisa ako.
Thank you po.
Okay pa yan, magagamit mo pa yan ng pamatagalan saka pwede.
Oo.
Pag yung mga bata na sila natutong magupit, matibay yan, pwede pa nila pakinabangan yan.
Opo. Thank you po.
Yan, pangkabuhayan mo na yan. Kaya pinapunta kita rito dahil gusto ko ikaw na mismo yung personal na ma makita mo yung barber chair.
Salamat.
Kasama mo na siya pag-uwi. Yan.
Salamat po.
Yun lang yung maibibigay ko sa iyo sa ngayon.
Salamat po. Opo, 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 opo.
Ano masasabi mo doon sa iyong barber chair na kahit luma na, kahit ah, hindi man siya kagandahan, pero mapapakinabangan mo.
Aba. Aba. Oh, ay, ang ganda, sir.
Mm. Mm.
Ano po yan? Alam ko po presyo niyan.
So, nung time na nanghihingi ka, meron na talaga ako. Hindi ko na sinasabi sa'yo na meron ako. Gusto ko ah, iplano na i-surprise ka na ibibigay ko talaga sa'yo.
Opo. Salamat po.
Oo. So, yun. Ang plano ko talaga sana bigyan lalaki kasi usually pag barbero lalaki, di ba?
Mm.
Medyo na, nagka-interest lang ako doon sabi ko, bihira sa babae yung nagkaka-interest sa barbering. Sa'yo na yan.
Hmm.
Siyempre, may kasama yung pamasahe, hindi po pwedeng wala. <laughs> Hindi po pwedeng wala kasi ang laki niyan eh. Ah, ito. Ito y- yung 1,000, pamasahe doon sa barber chair, tapos bigay ko sa yung blade.
Ay. Ay. Ah, salamat po.
Yan.
Ah, thank you po.
Para may magamit ka.
Ah.
Matagal-tagal mo gagamitin yung blade na yan.
Opo, yung blade kasi po yung pagka nag-aahit dito, nahihirapan po ako.
Hmm. Hmm. Mm. Para ma- mapag-aralan mo kung paano gumamit ng blade na may hawakan.
Ah, salamat po. Ayos.
Mm.
Opo, salamat po. Isang box.
Mm. Iuwi mo na.
Opo. Opo. Salamat po.
Ah. Sakto-sakto naman sa'yo kasi matangkad ka eh. Kaya abot na abot niya kahit yung mga bata.
Opo.
Mm. Pagawan mo na lang kay mister mo nung upuan ng mga bata yung bangkito.
Ay. Opo.
Kasi wala nang bangkito yan, hindi ko alam kung saan na napunta eh.
Mhm.
Naka-stock yan sa bahay, kaya pwede mo nang pakinabangan.
Ayos.
Ingat kayo pag-uwi. Ah, nakasakay na yung barber chair na binigay natin sa kanya.
Salamat po.
Sana makatulong sa iyong pangkabuhayan.
Opo.
Hmm. Sige kuya, ihatid mo na sila.
Okay lang ate?
Sa halang, oh.
Sir, salamat po ng madami.